Nasa linya natin, mga kaibigan, si Director Teresito Bacolcol, uh, siya pong uh, pinuno ng uh, PHIVOLCS para ho sa ating uh, panayam ngayong uh, umagang ito. Director, good morning!
Yes, ma'am.
Good morning po.
Good morning din po sa inyo.
Opo.
Opo.
Alright. Ah, kamusta po ang monitoring ng mga inaasahang aftershocks sa Cebu, Director uh, Bacolcol?
Okay, so after, uh, as of six A M uh, kanina, nakapagtala na po tayo ng three thousand eight hundred thirty-three aftershocks and ang pinakamataas is magnitude five point one.
Hmm?
So, uh, ang yung magnitude five point one, nangyari yan uh, just uh, uh, this morning at five thirty-nine A M and ang pinakamataas na intensity na, na record natin is intensity three.
Hmm? Alright. Director, sa ganito mga pagkakataon na uh, sa inyo naman po mismo nanggaling yung uh, paalala na may mga susunod pang mga aftershock sa mga darating na araw, ano po ang pangunahing uh, ikangay panawagan natin sa mga kababayan natin, lalo na doon sa mga malalapit na sa estrukturang uh, labis na naapektuhan ng pagyanig? Director Bacolcol, go ahead, sir.
Okay, so uh, again, uh, yung mga kababayan natin uh, should be cautious sa mga structures uh, na uh, very uh, visibly weakened or uh, may signs of uh, damage as a result of the magnitude six point nine event.
Hmm.
So, uh, kapag may napapansin silang cracks uh, sa bahay nila, huwag muna silang pumasok. Ang uh, gagawin nila is uh, mag-seek ng advice sa kanilang municipal or city engineers and uh, again, maghingi ng um, uh, advice as to the integrity of the house kasi kung hindi man ito uh, totally nasira during the main shock, baka mas totally mag-collapse ito uh, during a strong aftershock.
Mm-hmm.
So delikado po yan.
Mm.
Uh, we recommend that um, yung mga structurally compromised buildings ay hindi dapat i-reoccupy unless certified safe by uh, civil or structural engineers.
Mm. Opo. Ah, ilang araw po ang nakalipas, hindi po simple itong six point nine magnitude. Pero nagbigay po ba kayo ng uh, tsunami warning, uh, Director Bacolcol?
Uh, yes, nagbigay po tayo ng tsunami warning kasi yung uh, epicenter po nito ay nasa dagat.
Po.
So uh, uh, right after right after the earthquake noong September thirty, naglabas tayo ng uh, tsunami information. Uh, sinasabi natin baka magkaroon ng minor sea level disturbance and uh, ang expected uh, uh, heights ng uh, wave heights would be less than, not more than one meter.
Mm. Po.
And um, uh, ang sinasabi din natin, uh, the waves may arri- would arrive probably between nine fifty-nine A M, uh, P M noong September thirty to eleven twenty P M. So, nung wala namang um, masyadong uh, nangyayari. So we lifted the advisory uh, two hours after the end time. It's eleven twenty uh, P M yung uh, end time.
Mm.
Li- uh, lifted the advisory uh, one twenty A M ng uh, October one.
Mm. Po. Mga ganitong nararanasan po natin mga aftershocks, may tendency ba, Director, kindly educate us nga ah, na malalagpasan ito yung lakas ng original and at the same time, may kakailanganin pa rin bang ah, buhayin yung ah, mga alert na binabanggit ninyo kanina after ng six point nine magnitude?
Uh, by definition, aftershocks are one degree lower than the main shock. So yung uh, kung yung uh, magnitude natin is six point nine, uh, we would expect at least, uh, or we won't be surprised kung magkakaroon ng five point nine na aftershock.
Okay. Mm-hmm.
But so far, ito pa yung pinakamataas natin, five point one. Uh, aftershocks, hindi pwede yung mag lalampas pa dun sa main shock.
Mm-hmm.
Otherwise, uh, yun na yung main shock. Yung nagiging
Mm-hmm.
Mm.
main shock natin, for example, uh, the six point nine would be a four shock.
Mm-hmm.
Aha. Mm, mm.
Alright. So malinaw.
Mm.
Pero may mga pagkakataon po ba na talagang ah, after ng ah, a week or two, ay may mararanasan pang mga aftershock considering na six point nine itong magnitude ng lindol, ah, Director?
Mm. Yes, uh, this would take several days to several weeks ang uh, mga aftershocks natin. So uh, again, we would expect this to last for uh, several weeks more.
Mm.
Pero habang tumatagal naman, humihina yung aftershocks natin and kumukonti yung numbers.
Hmm. Ah, Director, may mga pagkakataon pa ba na makakaramdam tayo ng mga pagyanig pa? I mean, hindi lang yung aftershock, yung main din.
Mm. Yung talagang main, main na lindol.
Oo.
Probably in other parts of the country, but uh, not, not here kasi uh, again, uh, ka-release lang yan ng stress.
Ayun, ah.
It would take several hundreds of years bago ulit uh, mag-accumulate ng stress, and kapag ma-overcome niya na yung stress, saka na lang ulit uh, bibigay.
Tapos na. Ah.
But,
So, ano pala, ibig sabihin, kung yan ay ah, six point nine dahil malakas nga, na-release niya na yung stress niya, kumbaga, for the meantime, tapos sa kanya. Kumbaga, tapos na siya dito, yung lugar na yan.
Yes, that's right. And then mag uh, re-accumulate na naman ng stress, and then uh, uh, kapag uh, uh, but this accumulation would take several hundreds of years.
mm. Mm-hmm.
Oh, oo.
Nakakaingit pala sila, no, in a sense, dahil sana pati tao, daang ah, taon ang ah, abutin bago mag- mag-release ng stress. <laughs>
Uh, uh, sir, uh, pero delikado yan sa tao, kaya nga sinasabi natin, uh, yung
Tama, Director.
Kaya pala dapat na
Opo.
taong salita ng salita, eh,
from time to time nagre-release.
Oo. Mm, oo.
Opo.
yeah, yung taong salita ng salita, alam mo naman na hanggang salita lang yan.
Opo.
Pero yung taong hindi nagsasalita,
<laughs> Oo. Mm.
Mm.
nagkikimkim ng galit yan, kapag bibigay na yan, it would be a total mayhem.
Yun lang.
Ayun, naku.
Parang yung sinabing uh, mag-ingat ka dahil parang bulkang sasabog ang tao na yan.
Sasabog. Kaya
Di po ba,
That's
nga, oo.
no?
right, that's right.
And nabanggit ni ah, Sir John na Director yung bulkan.
Ah.
Ano-ano ba yung mga bulkan na tututukan natin pa ngayon o kaya eh maging ah, aware tayo, no?
Aktibo. Mm. Mm.
Because marami yan, eh, di ba?
Mga nag-aalboroto, nagpaparamdam, Director.
Nag-aalboroto. Mm, sumasabay pa.
Okay, we yeah, we have twenty-four active volcanoes and um, uh, meron tayong out of the twenty-four active volcanoes, apat ang may uh, alert levels. Uh, ito yung Taal Volcano, uh, nasa alert level one, yung Mayon Volcano and Bulusan Volcano nasa alert level one din. And then yung pang-apat, yung Kanlaon Volcano na nasa alert level two.
Mm. Alright. Wala naman pong kinalaman itong nangyaring uh, pagyanig sa Cebu sa pinakamalapit na ano po, ano, na bulkan, ano? Wala naman, Director.
Uh, wala naman po, wala.
Po. Sa inyo pong pagkakataon, Director, alam ko pong abalang-abala po kayo. Baka may karagdagan pa po kayong panawagan at paalala sa ating mga kababayan, sir. Go ahead.
Okay, so uh, para sa ating mga kababayan, again, they should be uh, they should prepare for aftershocks, and then ito yung palagi natin sinasabi. In case of another strongly felt earthquake, um, we recommend that uh, again they protect themselves by uh, doing the drop, cover, and hold. And again, papaalala ko ulit, kapag may mga visible damage sa kanyo, sa inyong mga sa mga structures kung saan kayo namamalagi, uh, bahay o di kayo opisina, huwag muna pumasok and uh, consult muna, konsulta muna kayo sa civil and structural engineers.
Hmm. Alright. Uh, Director, as always, maraming salamat at uh, muli ka namin aabalahin kung sakasakali. Pero wag naman ha, na masundan itong malakas na pagyanig na ito. Thank you so much, sir. Good morning. Good luck. Ingat po kayo.
Yes, uh, good, good, good morning din.
Po. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan si PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol.